Hiling ang panalangin ng ama ng It's Showtime host na si Cianne Dominguez matapos itong makaranas ng nakakatraumang pangyayari mula sa isang gay bar dancer at performer na pinangalanan niyang si Torno. Ayon sa Facebook post ng ama ni Cianne na si Jong Florendo, pinagtangkaan umanong halayin ang kanyang anak sa tinitirhan nitong condominium unit sa Quezon City, nito lamang Huwebes ng gabi, April eleven, twenty twenty-four. Nadakip umano ang suspect dahil sa tulong ng officer in charge ng condominium building na humabol kay Torno nang tumakas at tumakbo ito sa kahabaan ng EDSA, Quezon City. Ibinahagi rin niya ang larawan ng naturang gay bar dancer. Sa eksklusibong panayam ng entertainment site na P E P, idinetalye ng ama ni Cianne ang nangyaring pambabastos sa anak. Aniya ay sinabayan ang kanyang anak ng naturang bar dancer sa elevator at nagpakilalang tagahanga ng dalaga at sinabing doon din nakatira na matatagpuan sa eleventh floor ng condominium. Paglabas raw ng It's Showtime host sa ikawalong floor, ay sumunod ang naturang lalaki at pagpasok ni Cianne sa kanyang unit ay isasarado na sana niya ang pinto. Ngunit pinigil siya ni Torno at pumilit na makapasok sa unit. Hinawakan raw nito si Cianne sa bewang at nag-akmang hahalikan. Mabuti na lamang raw na malakas ang kanyang anak at nakapiglas sa pagkakahawak ng lalaki. Kaagad na sumigaw si Cianne at tumakbong patakas ang lalaki na nakuhanan ng video ng kanyang anak. Makikita pa sa video na dali-daling kumaripas ng takbo ang suspect at nadulas pa ito sa hagdan. Pahayag ni Jong Florendo, sinabayan siya sa elevator, nagpakilalang fan at sinabing dun din siya nakatira sa eleventh floor. Then, paglabas ni Cianne sa eighth floor, sinundan siya. At nung papasok na ang anak ko sa unit niya at isasarado niya ang pinto, pinigil siya ni Torno na pilit na papasok sa unit. Hinawakan niya si Cianne sa bewang at akmang hahalikan. Mabuti, malakas ang anak ko at nagpumiglas. Sumigaw siya at doon na tumakbong patakas ang suspect na nakuhanan ng video ng anak ko. Violence against Women and Children, V A W C, at trespassing ang mga reklamong isinampa ng It's Showtime host laban kay Torno. Sa ngayon raw ay naroon pa rin kay Cianne ang trauma dahil sa nangyari. Nag-iwan din ng mensahe ang ama ni Cianne sa mga kababaihan sa karanasan ng kanyang anak. Aniya ay hindi porket nakatira sa kondo ay ligtas na ang tao. Minsan mismong nakatira sa kondo ang maaaring mag-isip ng hindi maganda, kaya mag-iingat dahil walang takot ang mga ganitong tao na gumawa ng hindi magandang bagay sa kapwa. Aniya, hindi porke nakatira sa condominium building ang mga tao, safe na sila. Minsan ang hayok sa laman ay isa rin sa tenants ng condominium. Mag-ingat lalo sa panahon ngayon. Walang takot ang mga hayok sa laman na gumawa ng ganitong bagay.